Hey, what's up? Good morning. Guro-guro pa ang bibi. Oo, mas pag ko pa migupukaw.
Paano man sa lipstick?
Anong pala niyo yan is Sunday.
Bebe!
PaLaspAs, Palm Sunday. Kaya masirima kami.
Dit sa taon eh, ba ako kakarapos?
Si Bibi, kendra sa Angels. Si Nono, sa Kristan. Si Tagi, ano ka Tagi? Ay, kamang kaintra.
Hindi kayo.
Ako, kaintra ako sa Disciples. Ako pa si Felipe. Masangli na kita, taka naka-prepare kita magduman. Napo na ito, alas sais, five thirty na. Let's go. At yun na nga, I'm Felipe.
May muta ka pa.
Yeah.
Hindi mo muta mo.
Uh, participate muna kita sa Palm Sunday. That is the culture. Paano na kain sa disciples, sa disciples? Kasi ano yan, chain yan sa pamilya. Dating disciples, si Papa. Ngunya na maluya ng tuhod niya, ako na nakapalit. Ako man sa nansulong, pogi, aki. Kaya, <laughs> ako ang pinalit. Yan ah. Anyway, see you mamaya. Doon sa simbahan, huwag mo na ini. Doon mo tayo nagrayang suluton.
Eh, pero sige, kanuson.
Maya! Madana, may bilit yan sa palaspas. Maya.
Inot na kami duman. Natulo.
Sana ma-angel sa ano, sa kay Bibi, ma-angel sa Bibi. Okay.
Masunod na sana kami.
Mm, angels. Kanuno, dali na. By the way, kita-kits tayo mamaya sa backyard farm. Intro. Pasok!
Malangis lang ang dila niyan. Huwag kang mag-
Umapod ka man di saro. Hugasan mo, ano ka bukan.
Pag sinadya mo, iyo gunuan. Ah, pagkado ka na, pag pares pa ba? Kararigos.
Nagulat nga niya ko ta.
Hugasan ka na.
Nya, tama sabi hugasan.
Para ko pag
Ito, kita mahugas, maano kita.
Transport!
Hugas, pero ang tao naman ang pinisipon.
Karo mo ngani.
Oo, di man nga ni. Una ba ko?
Ang araw ko naghugas, siya maghugas, kumikista, bako kita mag kuyan duman sa mga saro.
Basta yun sa naman siya.
Nagulat, nagulat na ako sabi ko.
Iba.
May kanya-kanya talaga pagtubod din ng mga pare.
Pilipi. Eh, pasalidaan.
Ganyan talaga, may kanya-kanya kan talaga. Kaya,
Uy, ako na, Brad. Eh, pasiboy.
Yaw na si Father.
Mm, tara na. Sabay na pa man si Boy.
Para hari.
Okay na?
Kulang pa kitang tulo.
Okay ba?
Yan.
Yan. Sus, grabe. Mm-hmm. Ito pa. Ito pa. Ay.
Uni pa, may nagdangadang.
Ano pa? <laughs> Kain tao. Uh, Karulog nga ikaw dyan. Yung mga angels.
Hindi pa.
Angels!
Ini.
Ano pa? Ano pa?
Baya.
Sabaya. Sus!
Tisil na.
<laughs> It's pari ka po na si Pai. Hoy, sa mga disciple. Disciples. Una tao. Saga ang kanta. Saga ng kanta. Kapaldi. Oh, para. Ayun eh. Ano kasi ito?
Todo, todo talas na an.
Oh, sana. Oh. Ay, di dyan grabe pala, no? Makasalo lamang. Oh, kamo naman.
Ako, ako naman.
Kamo naman. Aray. Oh. Thank you. Hello, man.
Saluhon mo pa din.
Saro-saro mo na
Sana.
sa kaitaasan. Oh, sa
Six and a half hours later.
Yo, what's up? Nakauli na kita. Maragon tayo sa mga alaga ta. Alagang lubos. Puto yun na kita. No? Hmm. Oh, puro tuyo na na. Yeah. Oh. Ngayon tayo sa ano, forty-five.
Ano na uno na magayo na. Ito sa bahog. Para kung tayo na eh. Let's go! Yo, what's up? Ano, update lang kita sa ano ngayon na manok ta. Okay naman, so areglado na, so grow grow out pen ka mga forty-five ta. Then going well man so breeding ta. Ito na yan, nagano na ini, nagdagdag kikilo, naggabat naggabat so Rhode Island ta. Ibig sabihin maray so pag-alaga niya gum pagwara ko. Ano na ini, two point two kilos na. Kang nagabot ini digdi, one and a half pa lang. Dali yun, mag, ano, dagdag sa timbang magabato na. Tapos so, so native tang babae, bilugo na ng lawas, matabaon. Tapos so duwan siwo, ano na ito, two months na. Duwa tang siwo na inat kitong native ta. Pero half Texas ito, kaya pili ito pala yan, kay pambulang. May sugon, so doon siwo, binulag ko na ta nag-iwal. Tapos ba, next, ano, next na ano ta, vlog ta. Mag-purchase uh, naman kita kay bagong forty-five days broiler para atamano na hanggang pista na. Tapos try ta na ito balon kay ano, so dati kong pag-alaga na only feeding tanganing maray na ang karne. Tauli kay nainot, buhi-buhi sana. Pag pirmi buhi ang broiler, dahil man siya nagtataba masyado ta. Mayroon sige niya kasi saya naglalakaw pag tigre-range ang broiler. Dahil siya pwede ano i-range ang broiler ta. Pero naniwang dalion siya mag dahil siya nagtatalubo tulos pag buhi. Ta sige dang iro. Sige ang lakaw kung saan saya nakabot na didir na ano gayod. Tutunaw so ibis itaba. Napupugod. <laughs> Kaya pero ngunya no tuyaw na duman sa nakagibo ta ki sa improvise tang grow grow out pen, garo ano nagmarayray sa mga lawas. Dahil sila nakakarulukso, nakakarlakaw kung sa'yo nakarabot. Pakaarog kay itong so mga broiler talaga sa kulungan lang. Tapos plano ta, pad makabalik kita ki range net. Nag-aapok ki range net ta, maya ko ini palibutan ki palibutan ki range net para maski suoting mga native tang manok. Mas maray na buro ko tayo, maray bukon pag sa kulungan. Pero ining mga breeders ta, digdi lang yan sa breeding pen. Ini mapadakol kang ano ta. Gayon na ng ano, standing ganyan do pares matabaon. Tapos darakula sa bunay. Di ko pagaring na ano sa bunay, di ko papighiro. Pag nagkanling kita sa katayli, sa katay pailingon sa bunay. Siguro ko pagbalik ta after kang ano, pag uh, bakasyon kang sa Holy Week, Miyerkules ata, makablog na kita kan. Bako na lang Sabado, Domingo. Ma-update ta kimaray. Baka kanling ta rito ta almost ano na ito, eight days pag-abot kang Miyerkules Santo. Makiswaro muna kita sa Pag-celebrate kang Holy Week ngunyan. By the way, ngunyan pala Palm Sunday. Nagkatin kita ngunyan. Saro kita sa Disipulos. Tigis Santa Florentina. Minsan, ano, mag, ano lang kita, so, sa culture. Magsabay lang kita sa kultura kang pigang tangayong mahiling man kang mga nag, nagsunod na henerasyon na araw ni ang pagselebrar kang Holy Week tigdi sa poblasyon Rapu-Rapu Albay. By the way, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. See you in the next vlog. Marami kita, dakol kitang mag, magigi, ma-vlog kay ni sa mga masunod na mga aldaw, semana, bulan, ta, nag-improve na so, sa tuyang. Lalo na pag nag-imsa na kayo ni so ano, so mga bunay, mga dako, magkakayo kita kidakol na content para sa tuyang backyard farm. Hanggang dito na lang muna. See you in the next vlog. Boss V, signing out. Happy holiday. Let's go!